Ito nga ang naging reaksyon nila LeBron James, Stephen Curry at Kevin Durant sa naging panalo nila against sa Serbia. At unahin natin mga idol, ito nga si K D, kung saan sabi ni Kevin Durant, this is one of the best games nga daw na kanyang nilaruan. It's at the top of his rankings nga daw for sure. At ang dahilan daw niyan ay dahil kinailangan daw nilang mag-dig deep late in the game, being down ng malaki against sa Serbia. As much as fifteen points nga daw in the last seconds of the fourth quarter. Tapos nang dahil din daw sa kanilang pinakitang dominance in the fourth quarter, kung saan talagang in-outscore naman daw nila itong team ng Serbia. Samahan din daw ng kanilang defense at ng paglalaro in transition. Binulgar nga ni K D na halos in the fourth quarter daw ay wala na silang plays na ginawa, wala na silang plays na niraran at talagang they just played off each other. At maganda lang daw talaga ang kanilang chemistry and feel for each other kung saan daw ang kanilang teammates on the floor. It's special nga daw talaga ayon kay K D. At ito nga daw si Stephen Curry ay grabe. And actually mga idol, he came for them nga daw, nag-step up big time. He had the best performance out of the Team U S A players this Olympics. Then sundan na natin yan ng mga reaksyon ni Stephen Curry. At ang reaksyon niya nga mga idol, this is what he exactly imagined it going to be. Obviously nga daw, this is his first Olympics tournament at alam niya nga daw na they are going to get challenged by this great Serbian team. And going into this game nga daw ay talagang alam niya na magiging mahirap na talunin itong Serbia for the third straight time matapos nga ng ginawa nila dito sa first two wins nila na tambakan. Pero sabi ni Stephen Curry, he just got lost in the moment nga daw at hindi niya na nga daw pinansin at inisip ang bigat ng labang ito or ang pressure na meron ng game na ito, ng dahil laglagan na ito. At ayon kay Stephen Curry, he just played his game. Sabi niya pa, this is special nga daw talaga and this is the most fun na kanya nga daw naranasan in a very long time playing basketball. To be able to dig deep nga daw kasama ng kanyang mga teammates at kuhanin ng panalo ay talagang sobrang espesyal nga daw niyan para sa kanya. Then eto namang si LeBron James, ang kanyang naging reaksyon sa kanilang comeback win tapos samahan pa ng kanyang triple-double performance. Sabi niya, he is lost for words nga daw matapos sa mga nangyari. And actually, alam niya nga daw na ibibigay ng Serbian team na ito ang kanilang lahat para talunin sila this game nang dahil daw sa nangyari sa kanila the first two games na kanilang paghaharap. At nakita naman natin mga idol, sa first three quarters ay parang Serbia ang mananalo. Pero ayon kay LeBron James, they just have to do it the hard way at talagang they dug deep in the fourth quarter at top At sobrang spectacular nga daw ng naging performance neto ni Stephen Curry, samahan pa ng amazing fourth quarter performance neto ni Joel Embiid, ay talaga naman daw na they need a total team effort in order na makumpleto ang kanilang comeback win na ito. Then sinabi rin ni LeBron James mga idol sa huddle ng Team U S A, aba hindi pa daw tapos ang kanilang trabaho, one more nga daw. At alam niya na nga daw na masusubukan talaga daw sila this tournament at talagang binuhat nga daw sila neto nga ni Stephen Curry at pati na rin ni Joel Embiid this fourth quarter. One more win pa nga daw ayon dito kay LeBron. At yan mga idol ang mga naging reaksyon nga nila matapos nilang talunin ng Serbia at umusad sa gold medal match against France.